Ang dami ko parcel dito. Dapat i-box natin to. Isang box lang, no? Tapos karga natin sa tricycle. Kasi pag nakaganyan, baka malaglag. Di ba? So yun, 1490 ka agad. <laughs> Lahat yan? Mga magkano kaya yan? Sige lang. Dami natin yung dumating na mga order. Panlinis sa ano to, ito, hanger to. Sige lang. Tapos, 1499. Okay na yan, 1490. Apat. Okay, thank you. Ang dami ko parcel dito. Dapat i-box natin to. Isang box lang, no? Tapos, karga natin sa tricycle. Kasi pag nakaganyan, baka malaglag. Di ba? So, yun. 1490 ka agad. <laughs> Sabi ko pa naman, mag-iipon-ipon na ako, magtitipid para, yun nga, yung tinatarget natin, yung ginagol natin sa buhay is mapalapit-lapit tayo doon kahit kakaunti, di ba? Kaso ito naman kasi mga kailangan to, yung mga panlinis to sa bahay. Mga walis, hanger, mga muriatic acid, mga panglinis sa CR, ganyan. Mop, hindi pa yata, wala pa yata yung mop dyan eh. Titignan natin. Sa bahay na natin yung unboxing yan, siyempre. Doon na tayo mag-unboxing. Ngayon, dito muna tayo sa shop at babantay tayo dito. Dito ko na pinapadala lagi yung mga parcel ko kasi mas maano na nandito ako eh. Mas maraming oras na nandito ako. Pag doon kasi sa bahay, ganitong oras i-deliver eh, walang tao doon, di ba? Walang tao, walang madadatnan. Kaya dito ko na pinapadala. Doon lang naman tayo para matulog eh. <laughs> Parang boarding house ba? Minsan nga naisip ko na rin na bitawan itong shop. Paano ko na kay Utol, sabihin ko maghanap na siya ng magbabantay ba. Yan, para lang makapag-focus ako sa mga hassle ko, sa mga ginagawa ko. Diba? At hindi ako araw-araw babiyahe ng ano, Maaga. Kasi alas 11 ng umaga, andito na ako, di ba? Magbabantay na ako. Pero ano lang yun, sa isip ko pa lang, <laughs> di ba? Hindi pa natin ano. Nanghinayang din tayo sa sahod, syempre. Nanghinayang din tayo sa 500, 500 per day. Kagaya niya, no? Yung sahod natin, yan yung pinambili natin, no? 1,400, di ba? Ilang araw yun? 3 araw. 3 araw na pasok natin yun. At yung pambayad ng bills natin, di ba? Bills, kuryente, tubig, internet, lahat yun sa sahod ko kinukuha eh. <laughs> Sa sahod ko. Ano ba ito? Araw si Pela eh. Siyempre, mas maganda yung meron tayong talagang siguradong income, di ba? Kasi dito, basta pumasok ako, may bayad ako, di ba? Eh, sa mga ginagawa natin online, wala kasiguraduhan eh. Wala kasiguraduhan yun. Pero dito, sure ball. <laughs> Sure ball na may sweldo tayo. Mamaya rin pala, darating sila utol dito. Dala-dala ko nga yung pera ng shop. Dala-dala ko, nasa, magkano yung total? Nasa 66. 66K eh, no? Yung pinaka-total ko kagabi. 66,330. So, nandito sa akin na yung 66K na yan. Dala-dala ko dito. Mamaya dadaan sila dito at magdadala rin sila ng mga stock. Yan. Sa tingin niyo mga tol, okay lang ba na, ganito kasi iniisip ko eh. <clears throat> Okay ba na iwanan ko muna tong shop tapos magsimula ako ng panibagong tindahan dun sa bahay, di ba? Meron akong pera dito na pwedeng pampuhunan. Di ba nga nag-loan ako sa ano? Nag-loan ako sa GCash. So yun sana yun eh, yung gagamitin ko. Yung niloan ko doon. Yun sana yung gagamitin ko kahit maglabas ako ng mga 40, di ba? 40 para sa stock, yung mga chichichirya, mga shampoo, toothpaste, di ba? Kung ano yung mga kailangan ng mga kapitbahay natin, ilagay natin doon. Ganun sana iniisip ko eh, dahil nga may pera na hawak ako sa GCash, ika-cash out ko na lang yan, di ba? Kung sakali man na umpisa natin yung ano, umpisa natin yung pag-open ng sari-sari store doon. Kasi ito, bibitawan ko na muna pansamantala. Doon ako susubukan. Pero yun nga, hindi pa natin masyado masabi, di ba? <laughs> Di ba? Ito kasi dito, nanghinayang ka rin gawa ng sigurado yung pambayad ng bills mo dito, bata. Di ba? Sigurado yung pambayad ng ano mo, kuryente, tubig at internet. Walang patid yun. Tapos nakakabili-bili ka pa ng mga ganyan, di ba? Mga pangangailangan sa bahay din.
Kaya yun yung ano na pag-iisipan natin. Bahala na, mayroon pa naman selection eh. Ano pa naman yung roster ko, active pa naman. December 15, meron <laughs> selection. Titignan natin yan kung ano yung mangyayari sa atin, di ba? Titignan natin kung ano mangyayari sa buhay natin. Sa ngayon, ito, tambay-tambay muna ako dito sa shop. Para sa akin, tambay lang to. Yan, training ground ko to eh. Training ground ko to para mag-assist sa mga pumapasok na customer dito para in case sa future na magtatayo din tayo ng sarili natin tindahan, di ba? Ay medyo alam na natin makipag-usap. Kasi ako personal, yung unang araw ko dito, first time ko rin kasi noon eh na magbantay ng shop na ganito. Unang araw ko dito, nahihiya pa, siyempre, hindi naman mawala yun. Mahihiya ka pag maraming customer yan na parang nahihiya ka. Basta alam mo yun sa pakiramdam mo na medyo na ano ka, shy, di ba? <laughs> Medyo nahihiya ka. Ganun yun. So, habang tumatagal, parang na ano na ako, parang nasasanay na ako. Ganun din dito sa ano, sa vlogging-vlogging natin, di ba? Ganun din dito sa vlogging-vlogging natin. Unang mga video, medyo nahihiya pa tayo niyan. Habang tumatagal, kumakapal na na kumakapal yung pagmumukha natin. Kagaya ngayon, no? Di ba? Ang haba na ng mga pinagsasabi kong walang kwenta. <laughs> Tuloy-tuloy na ako nakapagsalita dito sa harapan ng camera. So, yun. Sinare ko lang ngayon na ganoon nga, na gusto nyo parang naiisip ko ngayon, gusto kong mangyari sa akin, gusto kong gawin. Mag-open ako ng sari-sari store doon, yung tindahan sa bahay, ay i-open ko siya ulit. At dito, pahanapin ko na lang si Utol ng magbabantay. Hindi pa natin alam yan, siyempre. Hindi pa natin alam. Hindi pa talaga ako nakakapag-decide. At <clears throat> hindi pa ako nakakapag-decide din. So, bahala na, di ba? Ganun naman lagi. Bahala na si Batman kung anong mangyari next year, di ba? Kumbaga, yun yung ngayon pa lang, pinag-iisipan ko na siya. Pinaplano-plano ng konti, di ba? Inihimay-himay. Para pagdating ng next year, kung sakali talaga na nakapag-desisyon na, edi execute na kaagad, di ba? Execute na kaagad, umpisa na natin kaagad, mamalengke na tayo kaagad. Kung sakali na umpisahan talaga natin yung pag-operate ng sari-sari store. <coughs> Bahala na, di ba? Ganun naman lagi. Bahala na si Batman. So yung mga tol, hanggang dito na lang muna itong vlog-vlogan ko ngayon. At nag-share lang ako dito ng konting saloobin ko kung ano yung nangyari sa akin ngayon, kung ano yung mga naisip ko ngayon. Yun mga tol, hanggang dito na lang to. Bye-bye!